Nagkaroon ng patimpalak ang Amerika. Mm-hmm. Amerika, ang nagpasok ay Amerika, Japan, Philippines. Ang magiging gawain nila ay pabahuan ng panty. Ah, trabaho. Ang, yun ang ating kuwan. Ang nilaban natin, nakuha natin sa... Di, di ko alam kung sa Sibuyaw eh. <laughs> Pero parang Malibago wari. Buddy.
Balimago.
Na, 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 ko yun, international, buddy.
Oo, gigi.
Andiyan, ang dami nanonood dyan. Puro mga iba't ibang lahi. Nanonood doon sa, kung na yun, nakatutok yung pinakang, uh, yung kami, yung spotlight, napakalinaw nung kwan.
Life. Spotlight.
Dino ang unang tinawag ay kwan. And our first contestant, ay, sus, parang mali.
Kasi
Our first contestant from America.
ah, Amerika yun.
Ah, puta, napakaganda ng suot. Nakatibak, buddy.
Kano, kano.
Kana.
Ah, kana.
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 Sexy, na nagkwan.
Babae ay kana.
Dalawang, uh, sa two, two months uh, uh, not uh, batting. Uh, ano yun? Hindi naliligo.
Hindi ligo.
Mm.
Hmm, ini-English ko na, tinatagalog ko na para di kayo mahirapan.
Two months.
Ayan, nangyari. Pag, pag kun kun, hindi ko, lahi ko nagbudil-budil yung babae. Ah, ganyan, ganyan. Ah, anong ganda. Naghubo ng panty, nag-aubi-ubi.
Ah, ah.
Dalawang buwan eh.
Ah.
Pag kwan, oh, di kwan, pinungkot, ganyan yung panty, oh.
Natubuan na yun.
Pag-aagis sa pader, ah, palakpakan yung mga tao.
Hmm.
Oh, yay! America is the winner!
Hmm.
Kalahating oras na nakatigil yung pantero sa pader. Hindi na nalaglag.
Hmm.
Sa dami nung germs na nakakondo sa kwan.
Oo. Ipon.
Alam dumikit.
Meron tayong ipon.
Ah, sabi ko, ah, bilib, bilib na bilib ang mga palakpakan. Puro mga Amerikano kasi nandun eh.
Oo.
And next, our contestant from Japan. Ang yun eh. Hi, hi, hi! Ah, ang, ang, ang galing, ang Japanese yan eh.
Ah, oo, Japan yun.
Ang gumawa, no? Tatlong buwan din nagaligo.
Oo.
Paghubo ng panty. Ay! Pagbato sa pader, pa! Ah, isang oras.
Nakadikit.
Hey! Japan is the winner!
Mm.
Ayun, tuntua yung mga kwan, palakpakan ng mga tao. Palakpakan kayo dyan. Sige.
Palakpak na.
Nung pang-apat, ano pangatlo? Di, siyempre Philippines.
Pilipino.
Parang wala lang. Parang palaboy lang eh.
Mm.
Mm.
And now, representing Philippines from um, Sibuyaw. Sige, ako napawala-wala lang.
Ayaw na manibago.
Mama, inubo ng panty, parang wala lang. Inahabol pag-ubo ng panty. Inaagis ng gauna yun. Pag tama sa panty na laglag.
Nalaglag.
Sabi ng mga tao, boo! Boo!
Talo na, oo, talo.
Inapanis mo na. Maya-maya ay sabi ko, mamaya-maya ay kwan. Yung mga tao ay nagpalakpakan, yay!
Oo.
Philippines is the winner! Ah, nakatutok yung pinakang spotlight doon. Uso ng mga uhod papataas.
Naku, <laughs> nagalakad.
Uhod yung panty. Panalo yung Pilipino.
Nagapang.
Na, Pilipina, nanalo ang Pilipina. Uso ng mga uhod. Napakalupit. Doon, doon tayo nakalamang.
Nagagapang.
Walang hugas, puta.
Walang hugas mo.
Nagagapang packet.
Philippines is the winner.
Walang hugas pala yun, puta.
Yan. Oh, shout out.
Aray ko.
Shout out. Isang taon yata walang hugas.
Hey, buddy.
Nagapang.
Buddy.
Shout out.
Kami sa Talawan, kasama ko to si Lulong, artista ng ng uh, Jimmy seven dati, si Lulong. Eh.
Badi, name mo?
R J.
R J Hasul?
Larga?
Larga. Boy, T V mo, pisan pala si aking ko na sa S T A dati. Ikaw, boss. Mister Office.
Yan, Mark Office, siyempre.
John Mark Office. Single po yan. Bigyan po ng maganda mga chicks yan. Ito may, may, may double na to.
Oh, ito, bigyan din ng chicks.
May sidecar.
Single din, single.
Ito.
Bigyan nyo din ako.
Kamusta, kamusta na sa Tagabulo?
Aray ko.